Isa si Faye sa mga nag-abang sa pag-uwi ng kanyang asawa na kabilang sa mga tripulanteng Pilipino na lula ng M V Transworld Navigator. Laking pasasalamat daw niya at ligtas na nakabalik sa bansa ang kanyang mister.
Kampante na po kasi andito na siya eh. Pupunta muna kami sa simbahan tapos magpasalamat sa ano namin, yung sa patron namin sa Cebu.
Ngayon ang ikatlo at huling batch ng mga umuwing dalawampu't pitong tripulante na biktima ng pagpapasabog ng Houthi rebels sa M V Transworld Navigator. Nauna nang nakauwi ang limang seafarers noong linggo. Bandang alas diyes kagabi, naglanding sa Ninoy Aquino International Airport ang eroplano lula ng sampu pang tripulante. Habang twelve twenty A M naman kaninang madaling araw, dumating ang huling batch pero hindi na sila iniharap sa media.
The remaining twelve, uh, twelve uh, seafarers will be Kompleto na po.
Kompleto na. Sumailalim sila sa briefing at medical examination na dumating sa N A I A.
They were brought to a hospital for parang psycholo- psychosocial, tsaka mga physical, may mga physical examination din eh. Mas kalmado sila kaysa nung, uh, nung salubong namin nung mga ano nung Sunday.
Makakatanggap sila ng mga benepisyong pinansyal mula sa Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, D S W D at tulong medikal naman sa D O H.
Ang D M W po ay nagpaabot ng mga fifty thousand pesos dun sa mga nakauwi na uh, mga tripulante.
Matatanda ang inatake ng Iranian-backed Houthis ang M V Transworld Navigator habang binabaybay ang Red Sea noong June twenty-one at twenty-three. Nagpadala naman ng sulat ng paghingi ng tulong ang mga seafarers ng naturang vessel sa D M W noong June twenty-seven pagdaong ng barko sa Suez Canal sa Egypt. Samantala, nasa animnapu't tatlo sa isang daan at animnapu't siyam na Pilipino sa Haiti ang nagpahayag na ng kanilang intensyon para sa voluntary repatriation. Dumating din sa bansa kahapon ng dalawang tripulanteng Pinoy ng M V True Confidence na nasawi matapos atakihin ito ng mga nasabing rebelde noong March six, twenty twenty-four habang naglalayag naman ito sa Red Sea. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.